Ba, mahaba pala yung tumpukan nito. Hanggang dito pala. Oh, sandaan. Ito,
Eh, sixty waling.
sixty isang ano.
Plato. Plato po.
Aba, dami. Pero tumpok ito. Oh.
fifty po.
Hala, fifty.
Napakaganda naman po niya, no?
Aba, sa sariwa, no?
Fresh na fresh.
Pakita po, pakita yung hasang, hasang, hasang.
Hasang, hasang. Hasang!
Oh, ayan, mga... Ito, talagang bukid ito.
Hindi yan dalagang po.
Ay, ano?
Dalagan, dalagan.
Dalagan, dalaga pala. Oh. Okay, so good morning. Ayan, nandito tayo sa may uh, ba, pamilihan ng bayan ng Tanza. Ayan guys. At susurvey tayo, December eight. Survey tayo sa tumpukan. So bago tayo pumunta ng tumpukan guys, no? Ayan, no? Pamilihan ng bayan ng Tanza. Shout out, no? Ayan, good morning, good morning. Bago tayo pumunta ng ano, ng uh, tumpukan sa labas ng palengke, bibili muna tayo ng mga mga rekados dyan, luya, doon sa baba. Tara, samahan nyo guys, no? Ah, dito tayo bibili sa baba ng mga rekados, mga luya, no? Dito kasi meron itong ano, ah, bagsakan dito. Hindi natin naabutan ito mga prutas nga ito. one fifty. Daming pakwan, no? Ah, bababa tayo doon sa baba. Mabili tayo ng luya, no? Dito kasi per ano, per uh, sako. Yung mga mais, oh. Magkano sa na to? four hundred. four hundred daw to. Dami yan. Bagong ano to, harvest. Baba lang tayo. Ito may luya dito. Ito kasi yung likod nito guys. Bagsakan dito ng gulay dito, no? Tuwing five A M yata ang bagsak dito. Ay, meron pa nga, oh. Eh, manabutan pa natin, oh. Ay, dami mga gulay, oh. Yan, dami, oh. Hindi pa nga sila nagligpit, eh. Tuwing gabi ang bagsakan dito, alas singko ang umpisa rito, ang dami, oh. Bagsakan ng gulay yan dito. Dito muna tayo bago pumunta. Bago tayo pumunta doon sa may ano, sa may tumpukan. Walang luya dito ngayon.
Ito, eighty lang oh. Kilo.
Kinabitin kita ni Carlito.
Ano ba? Ano? Ano prutas to? eighty lang kilo. Ay, may luya. Da, ubi dami oh. Ubi. May luya rin, bili tayo luya. Ito, maliliit kasi ito eh.
fifty.
Magkano luya?
one ten.
one ten ang luya. Tingnan ako. Anong oras umpisa ang bagsak dito ng gulay? Ala, alas singko?
Mamaya?
Oo.
Ano? Alauna.
Madaling araw?
Hindi. Hapon.
Ano ang hapon babagsak na? Ah. Eh, wala nang wala na iba dyan.
Wala na eh.
one ten. Dito, kamote.
Dito po, ano? Dito sa malaki, fifty-five.
fifty-five. Kamote, fifty-five. Yan oh. Tira, tira. Dito tayo banda. Yun oh. Dito tayo bibili ng luya. Ito malaki oh. Tayo magkano sa luya?
one seventy po.
one seventy dito malaki. So, bibili tayo dito guys. Kahit mga ano. Kailangan na ba ito mga ricados to. Ay. Ito na lang maliliit oh.
one seventy.
one seventy ang luya natin ngayon. one seventy. Maliliit na lang, pwede na maliliit. No?
Hanggang sa mga isda.
<laughs> Oo, kailangan may luya eh.
Kasi pag walang
Ilang. Ito na lang. Ito pa guys.
forty-nine po.
Ito mga sibuyas, dami.
May pamasahe pa. <laughs> So,
Ito na lang siguro. Ito ah.
puti. eighty sa puti, bawang one forty. eighty din ho.
Ay. Diyan lang muna ay. Papa bawang.
Sige po.
Sa bawang magkano?
one forty.
one forty ang bawang natin. So kuha tayo ng bawang, mga ilang piraso lang. one forty ang bawang. So kahit apat lang, pwede na ito. Okay, apat lang. Bawang apat yan oh. Kaya naka ano. Ito sili pa. Ay! Ang ganda na sili natin ngayon, oh.
Sa inyo to, ate.
Akin.
Ah, sa inyo to, boss?
<laughs> Sa sa sili tayo, magkano?
five twenty labuyo. Kamatis one eighty.
Ah, five twenty na buhay natin guys ha.
Tas, patatas po one forty.
five twenty.
Sayote.
Sayote seventy-five.
Oh, ito na tayo. Ay, sige lang, sige lang. Dami na mamili ngayon. Lagyan po natin. Maricados. Dito tayo, magkano?
Po. Siling green four forty.
Okay. Dito, ano daw dito eh?
five twenty po.
five twenty. Aabot pa na isang libo to.
Oo. Isang libo pag December
Ah, ata. Ayan sa akin lahat eh. Pwede, ah, pwede na yan.
Okay na po.
Aabot ng isang libo yan. Babayad na tayo guys. So, yan guys, nakabili na tayo. Ito halagang one twenty na ito. So ngayon, pupunta na tayo sa may tumpukan dyan sa labas. Ang daming gulay dito guys, no? Tandaan nyo guys, ang bagsakan ay uh, alauna. Nag-umpisa ng bagsak alauna. Alauna nag-umpisa ng bagsak dito. Ayan yung Bilibid Prison guys, oh. Bilibid Prison yan. Dito tayo sa tumpukan. Magkano ang mga presyo ng isda ngayon? Ay, dami na oh. Alay kasi yan guys. Yung sa loob kasi niya, palengke. No? Tumpukan ito hapon. Ang daming tao na oh. Hapon. Mga karin bago pa, bagong bago. Yan mo, dami namimili rito. Ito, mga tumpukan talaga dito guys. Mura-mura dito. Yan ang mga isda, bakuko oh. Bakuko mga isda ito. One, magkano? one twenty?
Sandaan lang.
O ba, sandaan lang. Di ako ng kamali oh. Sandaan lang oh.
Apat, malalaki oh.
Sariwang sariwa yan guys. Talagang sariwang sariwa yan.
Bibili pa ako ng
Sa linya siya, pagkilaw pwede oh.
Okay lang, lulaw oh.
Oh, law law. Yan guys, puntahan lang dito to sa may Tanza no. Tanza, labas ng palengke. Uy, nala- ayun oh, sandaan per tumpok.
Ah, sandaan lang kami, sandaan.
Sandaan per tumpok oh, ganda-ganda.
Dalawa.
Oh. Eh, oh.
Oh.
Pusit.
one to na, one fifty.
Ang.
Tumpok.
Sandaan lang bigay Oo.
Ba, sandaan lang pala. Murang-mura din eh. Sandaan, sandaan lang oh. Dami no.
Tamban, tamban.
Ba, bili na, tamban oh.
Sandaan lang sa tamban, no?
Sandaan, sandaan lang. Napakarami na oh. Aba.
Kuya Snooki, vlogger.
Opo. <laughs> Good morning po. Ayan. Nagpa-vlog po. Yeah, good morning, good morning. Bisitahin natin yung Tanza, ano. Tanza Public Market ba ito? Tanza, ayan si nanay oh. O, ayan si ate oh. Ayan.
Hindi na lang, sixty, oh.
Ayan, binibita niyo. sixty, sixty oh, sixty dami oh. Oh.
Sandaan.
Aba, sixty ito.
Kaway si Mary, vlogger yan.
Aba, kaway-kaway naman kayo. Oh, ayan oh. sixty. Ako nakabili na ako Ricardo sa kano. <laughs> Isda na lang kulang. Ayan oh.
Eto, kuya, daing. Tamban na, te.
Dito, dito rin makano na eh.
Isandaan, kuya.
Sandaan oh. Ano?
Bisugo po.
Ah, bisugo, sandaan.
Mami, tamban.
Ito,
sixty, waling.
sixty isang ano.
Plato.
Plato po.
Aba, dami. Dami guys, sixty lang yan oh.
Pangat, paksiw.
Pangat paksiw, sarap niya no. Ayan. Ate, thank you pa. Thank you. Aba, mahaba pala yung tumpukan na ito. Hanggang dito pala.
Kuya, pati yung ginigiba dyan, yung bulldozer.
Ano yan? Ba't giniba dyan?
Aayusin na.
Tapos, paalisin ba kayo? Hindi naman.
Hindi naman, lilipat lang.
Ayun, akala ko naman bad news yun pag pinapalis kayo, no? Kasi yun ang hanap buhay natin eh.
Kaya nga.
Okay, thank you pa.
Ah.
Ayan, mga... Ito talagang bukid ito.
Hindi yan dalagang bu dalagang dalag.
Ay, ano? Dalagan, dalaga pala. Oh, yan, oh. May dalagan lapad din, mga isdang bato kay nanay. Dito na, magkano?
Kuya, magkano?
two forty.
two forty. Ayan, oh.
Ay, ang dami naman isang kilo.
Dito magkano?
Dami.
Dami yan, oh.
one twenty.
Do, ang three fourth,
Ba, dami mo isdang bato na, nay.
one fifty kalahati eh.
Lapu-lapu.
Dagdagan na lang to.
Sarap ito sa paksiw, guys, oh.
Pesa, pinangat.
Pisa, pinangat, no. Ayun, oh.
Ito naman prito, sarsyado, tocho.
Sarap to.
Oo.
Ba, tocho.
Tocho, ma- alam niyo yung tocho.
Akala ko na ano, eh, paalisin kayo rito kasi, oh. Ginigiba, hindi naman.
Inaayos na, pero doon din, ililipat naman.
Ay, lilipat ka dito sa loob ng pwesto.
Oo, kasi nga inaayos na.
Kuya, lagyan mo pa ta para.
Ayun. Good news pa lang, guys, good news. Akala ko mama bad news kasi yung mga kababayan natin, walang hanap buhay na, di ba?
Nakakaawa, di ba, no?
Oo. Anay, thank you po, ha. Ayan, oh. Guys, to guys, ha. Thank you po, thank you. Apa, good morning, good morning.
Boss, singkwenta lang isang kilo to.
Ayan, oh.
singkwenta lang yan, singkwenta.
Aba.
Lahat. Pangat.
singkwenta lahat, napakarami, oh.
Oo, oh, isang kilo yan. Sariwa yan, kuya.
Oo nga, ano.
Ah, sa kamatis, kuya, kalamansi.
Ano yung ginagawa dito? Pali, tayo ng bagong palengke dyan?
Ah, sa kabila. Ayan, ito, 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 ito.
Ah, napakaraming tao, guys, oh. Napakaraming taong bumibili ngayon. Yan, tilapia, buhay na buhay, oh. Oh. Kita nyo naman, oh, buhay na buhay talaga, oh.
At ang buhay.
Oh, buhay na buhay talaga, oh.
Wala pa. Brother, Batangas, one eighty, brother.
one eighty, Batangas natin, oh. Kaganda ng mga isda ngayon. Ang daming nabili ngayon dito, oh. Oh.
Good morning. Ayan, mga tahong. Ito, ginigiba na yung ano natin, palengke, pero babalik yan. Ayun, dami isda ngayon talaga. Ah, ginigiba rito. Ano kaya to? Oh, di ba? Ayan guys. Ayusin yata dito. Per tumpok ito. Oh.
fifty po.
Hala, singkwenta.
Dito eighty, dito fifty.
singkwenta per tumpok na lang. Murang-mura na yun, oh. Bakit ginigiba ito? Magtatayo ng palengke dito?
Oh, hindi.
Ayun.
Kalsada ho yan, kalsada.
Ah, kalsada ito? What? <laughs> Ayan guys, oh, mga tumpukan dito, napakarami. Oh. Maya-maya, singkwenta, may pangulam ka na rin eh.
Ayan, murang-mura lang, te.
Murang-mura lang oh.
Parang bangketa na to.
Ba?
Ayan, isang daan na lang. Ito, sixty lang.
Ano ka ito?
Maya-maya, sinisigang.
Ay, maya-maya. Oh, sigang, sarap yan.
Sisigang sa miso. Apakamura yung sandaan pusta. Wala nang mga yan.
Sandaan lang tilapia.
Aba.
Malinis na lahat yan.
Batangas, sandaan lang tilapia. Okay.
Dami.
Ate, ngayon na kami naglalabas, hinuhuli kami.
Sigang, sarap nga yan oh. Ay, inuuli oh. Ito?
Oo, teka, magkikilo tayo.
Ah, okay. Akala ko inuuli.
Ayan na, kinuha na yan.
Aba, tumpukan na laban din eh. Napakasariwang isda. Oh.
Oo, sandaan lang to.
Ito, sandaan lang ito guys ah.
Oo, sandaan lang. Oo, ako na
Sanda-sandaan oh. Napakarami. Oh. Kaso ito,
Ah, bangus. Giniba na yan, sir. Doon na mga...
giniba na.
May mga pwesto kami, sir, sa loob, sir.
one, one, one forty.
May pwesto, lilipat na ako kayo?
Pwesto sa loob, sir.
Ha?
Nandun po yung pwesto sa dating pwesto.
Ah, sa loob na doon.
Oo, meron kami pwesto sa loob.
Ayun, naka... Eh, nasusubaybayan pa naman kayo mga viewers. Napunta rin eh ay. Eh, paano? Saan na kayo lilipat dito?
Diyan pa ho, dyan ho ang mga pwesto namin sa loob.
Eh, wala na kayo din eh. Wala na.
Wala na po.
Ay, ay, yun lang. Alis na pala sila guys. Pero dyan lang sa loob doon, no. Lilipat to kaya ito, ginigiba pa. Ano kaya gawin dito? Kalsada? Ay, kalsada na pala ito, oh. Ginigiba na. Yan, daming mamimili natin ngayon, mga kababayan natin, oh. Ginigiba, gagawin palang kalsada ito, kaya pala giniba ito. Pero lilipat naman sila sa loob. Doon.
Galunggong, sandaan lang.
Lilipat sa loob doon, banda.
Lili, saya ka? May may konti tayo, wala pa.
Til
Uno ben.
<laughs> Tilapia China, meron pala dyan.
Opo, ano po sa inyo? Baka gusto niyo, meron pong malaki, gusto niyo malaki.
Hindi, tatanong ko lang ito, magkano kilo niyan?
Ay, ito po, two eighty po.
two eighty yung yellow natin.
Oh, napakaganda naman po niya, no?
Aba, sa sariwa, no?
Fresh na fresh.
Pakita po, pakita yung hasang, hasang, hasang.
Hasang, hasang. Hasang!
Oh, yun oh, pulang-pula oh.
<laughs> Sariwa, sariwa.
Oh, ta.
Anak, teka, mamaya ka na magbayad.
Ano po?
Lang.
Magkano kilo dyan?
two eighty daw eh.
two eighty lang, ma'am.
Pwede na, two eighty.
Oo, napakaganda naman natin. Fresh na fresh ang isda namin.
Hindi, talaga makinis. Makinis, kinis, sariwa, sariwa.
Oo, sariwa talaga.
Ayan, ayan oh. Sila talaga namang eh maraming hipon din dito guys ha. Oh, may mga iba talaga guys na ito, ginagawang kalsada talaga really. Nasusubaybayan pa naman sa mga viewers natin. Okay lang, good news pa rin. Kasi andito pa rin pala naman sila. Yan, daming tao. Ayan oh. Pagkalabas natin dito, ayan na po yung ano nila. Oh. Ayan na po yung pwesto ng bayan ng Tanza. Oh, ayan oh. Yan naman palengke sa loob, no? Ito naman palengke sa loob. Ayan. Doon sa labas. Pero, yun nga, parang alisin na sa labas. Ayan, ayan ang pwesto sa palengke sa loob to. Ang dami rin namimili sa loob, yo. Ayan. Diyan sa loob tayo. Ang dami. Araw ng Huwebes, no? Ang daming tao. Ang daming namimili natin mga kababayan.